Ngayong araw nga pala ay magbabanding kami ng aking pamilya. Ngayong araw nga na ito ay isang salo-salo ang magaganap. Isinama nga nila ako dahil hindi raw sila buo pag wala ako. Hoy! Natatawa nga ako sa part na to dahil yung taga-video ko ay nagrereklamo na. Huwag ka naman ganyan, kapatid, paano tayo sisikat niyan? Pero saktong-sakto talaga ang pera ng kapatid ko dahil Father's Day ngayon. Kaya naman naisipan niyang i-treat kami. Minsan lang naman kasi ito mangyari sa buhay namin, ang magsama-sama para kumain sa labas. Kaya naman, thank you sa kapatid ko, pero bakit hindi kayo sumama? Dalawa na lang kayong kulang para kumpleto. Andito nga kami sa loob ng store at hinihintay si Father. Natatawa pa nga ako sa eksena na to kaya panoorin niyo. Ngayon alam niyo na kung anong klaseng pamilya kami. Ganito talaga kami magbanding kung alam niyo lang. Sana nga kasama pa namin yung dalawa naming kapatid na lalaki. Kaya lang masyadong busy sa mga buhay. Diyos ko, ano kaya pinagkakaabalahan ng mga yon? Ito naman kapatid ko paharang-harang. Te, umalis ka dyan, te. Hindi ko makuhaan ng maayos si Indiano, oy. Abay, feel na feel pa nga, nakapamewang pa. Kawawa naman ang Indiano ko at ang anak ko, naiinitan. Si Indiano kasi ay anak ng kapatid ko. Sobrang cute kasi ng bata na yan. Sayang nga lang dahil sinayang ng ama. Iniwan ba naman pero okay lang dahil nandito naman ang lolo at lola. Pero change topic tayo ha, huwag tayo magchismisan dito. Sabi nga ng mama ko ay bago kami maglaro sa Tom's World ay kumain muna kami. Kaya nga pumunta muna kami sa pinakamasarap na kainan, ang Jollibee. Hoy, sana all masarap. Umupo muna nga kami saglit at maya-maya lang ay umorder na kami. Maya-maya ay nagpunta na rin kami sa counter para umorder na rin ng aming kakainin. Sabi ko nga sa kapatid ko ay kuhaan niya kami ng video. Abay, puro likod lang ang nakuha sa amin. Hindi na siya nag-effort dahil same lang din naman. Na puros likod lang daw ang makukuha niya. Abay, loko. Abay, alam ko nang cute ka, pero parang awa mo na, tumigil ka na. Tumayo na nga ako dyan para kunin yung order. Siyempre nagpasama ako dahil di ko naman kaya mag-isa yun, no? Abay, kailangan mong masanay, te. Napakaganda naman ang nagsiserve na to. Siyempre, kanino pa ba magmamana yan, kundi kay ate. Hoy! Binidyoan nga namin si Papa dahil isa siya sa mga K-pop na napapanood namin. Cherries. Wala eh, ang lakas ng tama ng mga kapatid ko eh. O diba, hindi mo akalain na mas mauuna pa si mother maglaro? Kaya naman pala nagmamadali kumain. Habang si father naman ay nanonood lang at karga-karga ang kanyang apo. Abay, andito lang pala yung nanay habang si lolo ay nagbubuhat sa kanyang anak. Pakalat-kalat ang aking mga kapatid. Maghinay-hinay kayo sa paghulog ng token. Doon na kayo sa sigurado, yung mag-e-enjoy talaga kayo. Ngayon pa nga lang eh hindi na maipintay ang mga mukha nyo. Buti pa si Indiano, nag-e-enjoy. Abay, napaka-cute naman ng aking pamangkin. Kayahin niya tong si Indiano, sinigurado na ang kasiyahan niya. Abay, bakit ganyan ang mga itsura niyo? Para naman kayong binagsakan ng langit at lupa dyan. Itong anak ko nagsabi pa na sana mag-uumpisa pa lang kami. Buti pa si Indiano, kahit haggard, hindi halata. Nagagawa pang tumawa. Hala sige, mag-uwian na tayo at hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Thanks for watching!